Isipin mo ang isang mundo kung saan lahat ay nagpapakita ng kabaitan at malasakit araw-araw. Sabi sa Efeso 4:32, maging mabait at mahabagin kayo sa isa't isa. Magpatawad kayo sa isa't isa gaya ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo. Di ba amazing kung paano ang simpleng kabaitan ay kayang magbago ng araw, ng buhay, pati na ang buong mundo? Pag-isipan mo ito. Kailan ka huling nagpakita ng tunay na kabaitan o nagpatawad sa taong nanakit sa'yo? Kaibigan, magpatawad ka ngayon sa taong hindi karapat-dapat gaya ng pagpapatawad ni Kristo sa'yo. Ang pagpapatawad ay hindi tungkol sa pagwawalang bahala sa sakit na naramdaman mo o paglimot sa maling nagawa sa'yo, kundi ito ay tungkol sa pagpapalaya sa sarili mula sa pagkapuot at pagpili na magmahal ng walang kondisyon. Manalangin tayo. Panginoon, tulungan mo po akong magpakita ng kabaitan at malasakit at magpatawad gaya ng pagpapatawad mo sa akin. Sa pangalan ni Jesus. Amen.